Hello po, good morning po mga idol. Maglukat po tayo ng balanghoy mga idol, no? Diri ko sa amoang bayan sa Kidapawan, Cotabato mga idol. Magbudbud po kami ng balanghoy mga idol. Yan, yan po ang aking kapatid na magkukuha po kami ng balanghoy mga idol. Yan. Yan po ang pag-process po ng budbud mga idol. Yan, makikita nyo po yan. Ituturo ko po sa inyong lahat na ano po paggawa po ng budbud balanghoy po mga idol. Yan. Yan, maghalo po tayo ng dahon mga idol kasi importante po yan, dahon. Yan po natin babalutin. Yan. Babang, ibanggod po natin mga idol yung balanghoy. Ganyan po pag-process mga idol. Banggod po. Tapos pigain po natin mga idol kasi yung duga kukunin po natin. Yan, mikos-mikos na po natin yan mga idol, mikos-mikos. Nanan yung mga sahog dyan. Yan, babalot na po natin para maganda po mga idol. Yan, balot-balot po. Yung mga mga kapatid ko po yung nagbabalot yan. Yan, napakasarap yan mga idol. Yan, takang na natin mga idol. Wait lang po tayo sa luluto po natin. Yan, luto na mga idol. Napakasarap po yan mga idol. Ganyan po ang pag-process ng budbud balanghoy mga idol. Ayan po. Napakasarap po yan idol. Ang dami ko pong nakain, nakain yan. Thank you for